Mark Nonoy, finally nakapirma na nga ng kontrata sa Terrafirma Dyip upang maglaro sa PBA. Sa detalye after ng intro na to. Let's go! Yun na nga, si Mark Nonoy ay finally makapaglaro na nga sa PBA matapos nga siyang pumirma ng 2-year contract sa Terrafirma Dyip. According nga yan sa article sa spin.ph, na pumirma nga si Nonoy at ang Dyip nag-come on the terms nga na 2-year deal according sa kanyang handler na si Marvin Espiritu. 24 years old na native, finally made it to the Asian Oldest League. Matapos nga ay release siya ng kanyang MPBL ball club na Iloilo United. Yung Royals nga ay nag-bomb out na nga sa playoffs sa MPBL. So yun nga, matapos na nga yung kanyang contract doon. So nasa ano na nga siya ngayon, Terrafirma Dyip. Tatandaan nga si Nonoy ay first draft pick ng Terrafirma Dyip noong nakaraang draft, number 10 overall. Ito ay dapat nga sa Ginebra ito <laughs> sa karoon nga ng trade para makuha ng Terrafirma si Christian Standhardinger, Stanley Pre at Stanley Pringle. Kapalit nga si pinalit nga nila si Isaac Go at Stephen Holt at ang number 3 draft pick, which turned out to be si Roger Abarrientos. Si Nonoy nga ay naglaro nga rin sa University of Santo Tomas at La Salle nung college. Hindi nga siya nakapagpirma ng Terrafirma agad-agad at di nakapaglaro sa PBA matapos nga magkaroon siya ng conflict ng contract sa MPBL nung time na yon na kanyang contract ay until nga matapos ang MPBL season. Yun na nga, nalaglag na nga ang Royals. So ngayon nga, pwede na nga siya mapaglaro sa PBA ngayon. Maganda ring addition ito si Nonoy para sa backcourt ng Terrafirma. Since ito ay bata pa, 24 years old. Matapos nga ang injuries nga si Kwame Johnson last season. Also having a tandem with Pringle. Sa tingin naman malakas talaga ang lineup ng Terrafirma. On paper, with the veterans of Standhardinger, Pringle, some new guns, Sanggalang, at yung Hanapi na Pablo Hernandez. At si Ken Mark Carino, nandun siya.
Yun nga lang, hindi nga sila nagko-compete. <laughs> Dahil lagi nga pinapamigay ang kanilang mga best player. Sample nga, si Holt tsaka si Isaac Go, di ba? Which is last conference, nakapasok sila sa playoffs, but bigla na lang nila itinrade sa kanilang best friend na <laughs> yeah, kanilang alleged sister team na SMC group. Yun. Yun na nga, hopefully nga malaking tulong nga si Noynoy sa kampanya ng Terrafirma Dyip sa nalalapit na Commissioner's Cup. Sana makuha sila ng magandang import na matangkad, which is only height naman this upcoming conference. Yun na nga. Tingin nyo sa mapupunta si Noynoy after sa Terrafirma. <laughs> Kasi 1-2-2 conference, ito trade na rin nila. Hopefully nga, di nga nila i-trade agad. So, that's it for our update for Mark Nonoy. Good luck sa'yo. Hopefully, maging maganda ang career nito. Ito. Maganda rin maglaro ito. Clutch, clutch to si Noynoy. Walang takot na pagpalitan. Okay, that's it for our updates. Thank you for watching my YouTube channel. This is Raka. Good day mga dudes. See you.